Kilalanin ang dalawang anak ni Kaye Abad. Isang hands-on mom si Kaye sa dalawang anak na lalaki nila ni Paul J. Castillo. Ang panganay na si Pio Joaquin ay pitong taong gulang na. Ipinanganak siya sa parehong araw ni Jake kaya tinuturing siya bilang isang birthday twin ng kanyang daddy. Ayon kay Kaye, si Joaquin ay may likas na kuryosidad at hilig sa pag-oobserba ng mga bagay sa kanyang paligid. Kahit sa murang edad, ipinapakita na niya ang entrepreneurial spirit. Noong twenty twenty-four, itinampok sa isang ulat kung paanong itinuro ni Kaye kay Joaquin ang kahalagahan ng sipag at tiyaga sa pamamagitan ng pagbebenta ng ice buko sa opisina ng lolo nito. Aktibo na din ito sa sport kung saan sinasanay siya ng ama tulad ng boxing. Kung si Joaquin ay mapagmasid, si Inigo Leon naman ay kilala bilang palaban at malikot. Sa ilang videos at larawan, si Inigo ay madalas tumatakbo, tumatawa o nagpapakita ng malalakas na emosyon, isang alpha baby ayon sa ilang taga-subaybay ng pamilya. At itong September two, nagdiwang si Inigo ng kanyang ikaapat na kaarawan. Bilang pagbati sa Instagram, nagbahagi si Kaye ng mga larawan ni Inigo kung saan pabiro itong tinawag na pinakabugoy at idinagdag pa na ito ang kanyang ka-look-alike na walang pwedeng kumontra.